Maligayang pagdating sa kwentong Biblia, ang Jericho ay isang lungsod na kasing sinaunang at kahangahangang kagilagilalas na nakita ng mga naninirahan. Dito ang kanilang mga sarili bilang hindi magagapi na protektado ng napakalaking pader na napapalibutan ng kayamanan na karangyaan at walang katapusang kasiyahan. Ngunit sa likod ng lahat ng karangyaan na iyon ay may mundong pinamumunuan ng idolatriya na katiwalian at pagkabulok ng moral. Sa loob ng mga templo nito, ang mga paganong ritual na may sexual na kahulugan ay walang kahihiyang isinagawa ng mga lalaki at babae ang kanilang mga sarili sa kasalanan sa paniniwalang walang kahit isang Diyos ang makapagpapabagsak sa kuta na iyon. Hanggang sa isang nakakagulat at hindi maipaliwanag na paraan ay gumuho ang lahat. Ano ba talaga ang nangyayari sa likod ng mga pader ng Jericho kung bakit nakaukit sa disyerto ang isang maunlad na lungsod ngayon ay napawi sa kasaysayan at magsisilbi bang babala ang episode na ito? Tamang-tama para sa ating panahon kaya manatili hanggang sa dulo. Dahil ang matutuklasan mo tungkol sa Jericho ay maaaring magbago sa paraan ng pagtingin mo sa mundo. Ang Jericho ay nababalot ng misteryo, bakas na pinagmulan nito pabalik sa bukang liwayway ng sibilisasyon na napapaligiran ng mga monumental na pader. Ito ay isa sa mga unang major urban centers sa mundo, mayaman at makapangyarihan. Ngayon isipin na ito ay nasa loob ka ng mga pader ng lungsod na napapaligiran ng karangyaan, katiwasayan at kalabisan. Maniniwala ka ba na anumang hukbo ay posibleng makalabag sa mga hadlang na iyon? Ang mga tao ng Jericho ay lubos na nagtitiwala sa kanilang kuta na hindi nila naisip kung ano ang darating. Ang mga talaan ng Biblia sa Joshua six one to two. Ngayon ang Jericho ay mahigpit na sarhan dahil sa mga Israelita, walang lumabas at walang pumasok. Nang magkagayoy sinabi ng Panginoon kay Josue, "Tingnan mo, ibinigay ko sa iyong kamay ang Jericho, kasama ang kaniyang hari at ang kaniyang mga makapangyarihang lalaki na matatapang." Parang imposible, hindi ba, kung paanong ang gayong nakukutaang lungsod na may matayog at halos hindi masisira na mga pader ay bumagsak sa loob lamang ng isang araw, ngunit higit sa lahat, kung ano ang nagpasya sa Diyos na sirain ito. Ang Jericho ay hindi lamang isang ordinaryong lungsod, ito ay isang simbolo. Ang paraan ng pamumuhay nito ay kumakatawan sa lahat ng bagay na naglayo sa sangkatauhan mula sa Diyos, at narito ang isang bagay na kailangan mong maunawaan. Ang Diyos ay matiyaga sa loob ng mga pader na iyon at hindi niya pinapansin ang karangyaan sa lungsod. Kung ano ang nangyari sa karangyaan. Sumamba sa mga huwad na Diyos, naghain ng mga bata at nagsagawa ng madilim na mga ritual. Ang katiwalian ay nakapaloob sa bawat antas ng imoralidad, ay napakalaganap na ang mga tao ay hindi na nakilala ang kasamaan. Ngunit bago natin tuklasin ang espiritual na pagbagsak ng Jericho at ang pag-uugali ng mga kababaihan nito, kailangan muna nating maunawaan ang sukat ng lungsod na ito. Paano kung sabihin ko sa iyo na bago ang Roma, bago ang Ehipto ni Faraon, bago pa ang Babylonia, ay mayroon ng maunlad na matatag at masiglang lungsod, isang lugar kung saan ang sangkatauhan ay tumigil sa paglalagalag at nagsimulang magtayo ng isang bagay na nagtatagal. Ang kwento ng Jericho pabalik mahigit ten thousand taon sa isang rehiyon na tinatawag ng mga iskolar na ang Fertile Crescent ay isang pinagpalang lupain kung saan ang mga unang tao ay natutong magtanim upang anihin at sa unang pagkakataon ay manirahan, habang ang ibang mga tribo ng Jericho ay gumagala pa rin sa paghahanap ng lupain. Walang ibang rehiyon ang nagtataglay ng freshwater spring sa gitna ng disyerto at kung saan may tubig ay may buhay. Ang kaloob na ito ng kalikasan ay nagtulak sa Jericho bilang isang estratehikong kanlungan para sa mga mangangalakal na mga pastol at manlalakbay na tumatawid sa Jordan Valley. Sa aklat ng Deuteronomio twenty-four four to three ay tinatawag ang Jericho na lunsod ng mga palma at nararapat lamang na dahil sa magandang lokasyon nito ay umunlad ang Jericho na may mga taniman ng datiles na trigo at sebada, ngunit hindi lamang ang agrikultura ang nagpatingkad sa Jericho. Ang pader sa bukang liwayway ng sibilisasyon, isang bagay na hindi pa naririnig sa panahong iyon, alam nilang kailangan nilang protektahan ang kanilang lungsod, hindi mula lamang sa mga kaaway, ngunit mula sa disyerto mismo. Ang Jericho ay hindi lamang isang sentrong pang-agrikultura, ito ay isang makulay na sentro ng komersyo at madiskarteng lokasyon nito na nagbigay daan sa pagpapalitan ng mga kalakal sa maraming rehiyon na sin, pampalasa pinong tela at mahahalagang metal, na dumaan sa mga pintuan nito na nagpapayaman sa mga mamamayan nito. Kahit na higit pa, ngunit mayroong isang bagay na ang kasaysayan ng sangkatauhan ay nagpapaalala sa atin ng paulit-ulit. Kapag ang tao ay umunlad ay nanganganib na makalimutan niya ang Diyos at iyon mismo ang nagsimulang mangyari sa Jericho. Ang lungsod na dati nang naging himala ng sibilisasyon ay nagsimulang tumalikod sa lumikha nito na dating sentro ng pagpapala ay naging yugto para sa labis na pagsamba sa Diyos-Diyosan at katiwalian. Ngunit paano ito nangyari? Paano naging simbolo ng espiritual na pagkabulok ang isang lungsod na napakapalad? Bago natin pag-usapan ang immoral na paggawi ng mga kalalakihan at kababaihan ng Jericho, mahalagang maunawaan ang marangyang daigdig na nagtago sa likod ng mga pader nito. Ang Jericho ay hindi lamang isang sinaunang lungsod. Ito ay isang simbolo ng kasaganaan at pagmamalabis ay ng mga taong pumasok sa mga tarangkahan nito ay nakatagpo ng mataong mga lansangan, mga pamilihan na puno ng mahahalagang kalakal, at marangyang tahanan na pinalamutian ng mga tapiserya na ginto at mamahaling bato. Ang mga mangangalakal ay nagmula sa malalayong lupain upang mangalakal ng mga pampalasa na kakaiba, mga tela at bihirang alahas, ngunit sa likod ng lahat ng kinang na iyon ay may madilim na panig, iilan lang ang nangahas na harapin si Jericho, kung saan ang kayamanan ay umiiral ng walang takot sa Diyos. Ang katiwalian ay sumusunod sa mga pinuno nito na namuhay na napapaligiran ng karangyaan na tinatamasa. Ang mga bunga ng komersyo madalas. Sa kapinsalaan ng mga tao ang pera ay dumaloy ng sagana. Enikatmao nito ang indulhensya sa Biblia at makasaysayang mga salaysay ay naglalarawan sa Jericho bilang isang lungsod na ibinigay sa idolatriya. Ang mga dayuhang Diyos ay sinasamba, ang mga templo ay itinayo para sa madilim na mga ritual, kabilang ang mga paghahain ng tao at mga sagradong seremonya ng prostitusyon. Ang tunay na Diyos ay iniwan na pinalitan ng mga larawang huwad, ang mga paniniwala at mapanlinlang na mga pangako ng pagkamayabong, masaganang ani at kasiyahan na walang kahihinatnan. Sa mga tao ng Jericho ay tila walang mali dahil sa kanilang matatayog na pader na nagbigay sa kanila ng pakiramdam ng hindi magagapi ang kanilang mga Diyos. Kaya pinaniniwalaan nilang nagdulot sa kanila ng kasaganaan, ngunit ang hindi nila napagtanto ay nasa bawat pagkilos ng katiwalian kasama ng bawat idolatrosong karapatan sa bawat immoral na gawain ay lalo silang nalalayo sa katotohanan. Ang Jericho ay naging perpektong larawan ng kung ano ang nangyayari kapag ang tao ay nagtiwala sa kayamanan at kapangyarihan at nakalimutan ang walang hanggang mga simulain ng Diyos, at ang kasaysayan ay nagpapakita sa atin na ang parehong sibilisasyon ay naulit sa maraming siglo sa pamamagitan ng pagkakamali. Ang edad ay ang pinakamakapangyarihang imperyo sa mundo, ngunit ito ay nahulog sa pagkawasak matapos bumulusok sa moral at espiritual na pagkabulok. Ang Sodoma at ang Gomora ay maunlad na mga lungsod, ngunit nawasak dahil sa kanilang katiwalian. Si Jericho ay patungo sa parehong landas na iyon. Ang pagbagsak nito ay hindi lamang isang makasaysayang kaganapan, ito ay isang babala sa bawat susunod na henerasyon, at ang pinakakapansin-pansin ay ang napagtanto na ang parehong pag-iisip ay nangingibabaw pa rin sa ating mundo ngayon. Ang walang pigil na paghahangad ng kasiyahan, ang pagtitiwala sa kayamanan, ang pagwawalang bahala sa mga espiritual na halaga, ang parehong mga pag-uugali ay patuloy na humihila ang mga individual at buong mga bansa sa pagbagsak ngayon. Sabihin sa akin, napansin mo ba kung paano palaging tila umuulit ang kasaysayan sa kabila ng hindi mabilang na mga babala mula sa nakaraan? Ang sangkatauhan ay patuloy na natitisod sa parehong mga pagkakamali. Mag-iwan ng komento at ibahagi ang iyong mga saloobin tungkol dito, ngunit mayroon pa ring isang bagay na dapat ibunyag sa loob ng mga pader ng Jericho, isang kadiliman ang naghari lalo na sa kung paano tiningnan at tinatrato ang mga kababaihan. Sa susunod kabanata ay tutuklasin natin ang mga nakakagulat na mga salaysay ng mga gawaing sexual at ang imoralidad na nagpaliwanag na ang lipunan kung ano ang nangyari sa loob ng Jericho ay mas madilim kaysa sa inaakala ng marami. Ngunit dapat muna nating maunawaan kung ano ang dahilan kung bakit ang Jericho ay labis na natakot sa kanyang kuta na ang Jericho ay hindi lamang isang mayaman at maimpluwensyang lungsod, ito ay itinuturing na hindi malalampasan. Isipin ang mga pader na napakataas at kahangahangang tila umabot sa kalangitan. Ang mga estrukturang ito ay ginagarantiyahan ang kaligtasan ng lungsod sa paggawa ng anumang pagtatangka sa pagsalakay na halos imposible. Sa arkeolohikal na mga pag-aaral ay nagpapakita na ang Jericho ay protektado ng dalawang patong ng mga kuta. Ang una ay isang panlabas na pader ng matibay na bato na humigit kumulang five metro ang taas sa ibabaw nito nakatayo. Ang pangalawang pader na gawa sa mud brick na tumataas ng isa pang seven metro na may kabuuang halos twelve metro ang taas. Ang mga pader sa itaas na halos two metro ang lapad. Ang Jericho ay itinayo sa isang natural na elevation na nagpahirap sa mga pag-atake na pinalakas ng mga tore ng bantay at komplikadong depensiba, ginawa ng mga sistema ang lungsod na isang gitunsi na tanggulan para sa anumang hukbo sa panahong iyon na umaatake. Ang Jericho ay isang misyon ng pagpapakamatay at sa kabila ng napakalaking pader nito, ang Jericho ay may isang bagay na bihira sa mga sinaunang nakukutaang lungsod, isang bukal ng tubig tabang sa loob ng mga pader nito, na naging dahilan upang ang lungsod ay mas nababanat kahit na sa ilalim ng pagkubkob. Ang mga naninirahan dito ay maaaring mabuhay ng ilang buwan kahit na taon nang hindi nagdurusa sa tubig. Ang mga kamalig ng kakapusan ay puno ng butil at mga probisyon na nagtitiyak ng ganap na autonomiya laban sa anumang panlabas na banta. Ang matatag na imprastruktura at kasaganaan ng mga mapagkukunan na ito ay nagbunga ng isang mapanganib na damdamin. Sa Jericho ang ilusyon ng kawalan ng talo, kaya nang dumating ang mga Israelita upang sakupin ang lupang pangako, ang mga tao ng Jericho ay hindi natinag na naniniwala sila na walang puwersa ang makakapagpabagsak sa kanilang mga pader na kanilang pinagkakatiwalaan, kahit anong pisikal na depensa, ang kanilang pinagkakatiwalaan at ang kanilang lakas ng militar. Gaano kataas o kakapal ang kayang panindigan kapag nagpasya ang Diyos na kumilos? Ang Biblia ay nagpapakita sa atin na ang Jericho ay hindi bumagsak sa pamamagitan ng lakas ng tao o sopistikadong mga sandata. Ito ay bumagsak sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsunod at banal na kapangyarihan. Sa loob ng setong araw ang mga Israelita ay nagmartsa sa palibot ng lungsod ng eksakto, tulad ng iniutos ng Diyos, at sa ikapitong araw sa tunog ng mga trumpeta at sigaw ng mga tao ang mga pader ay nagmumungkahi lamang na gumuho. Ngunit paano iyon posibleng gumuho Ang mga pader ng Jericho ay itinayo sa isang baseng hindi matatag sa heolohikal na maaaring naging dahilan upang maging mahina ang mga ito. Ang Jericho ay isang makasaysayan at espiritual na milestone na nagpalinaw ng isang bagay na hindi ang puwersa ng tao ay maaaring tumayo laban sa kalooban ng Diyos. Ngayon isipin ang tanawin na ang mga tao ng lungsod ay nagtitiwala sa kanilang kuta, biglang nakita ang kanilang mga pader na gumuho sa harap ng kanilang mga mata na tila hindi natitinag ay bumagsak sa loob ng ilang minuto. Ang gulat ay naitatak sa kapalaran ni Jericho, ngunit mayroon pa ring isang nakatagong katotohanan na dapat ibunyag sa loob ng mga pader ng Jericho. Mayroong isang lipunan na nalulunod sa moral na katiwalian at labis na imoralidad. Sa susunod na kabanata ay matutunghayan mo ang mga nakagigimbal na ritual sa loob ng lungsod ng isang ritual ng sexual na makikita sa mga nakagigimbal na ritual ng mga tao. Kung ano ang nangyari, maraming iniiwasang pag-usapan, ngunit kailangang sabihin na ang Jericho ay hindi lamang isang lungsod na pinatibay ng matataas na pader na bato. Sa likod ng mga pader na iyon ay isa pang hindi nakikitang kuta, ang kultura ng imoralidad, na humubog sa pang-araw-araw na buhay para sa maraming. Jericho ay isang maunlad na sentro ng komersyo at isang estratehikong punto sa mapa ng sinaunang panahon. Ngunit para sa mga taong nakakaalam sa mga kaugalian nito sa panahong ito ay kumakatawan sa isang madilim na aspeto ng moralidad ng panahon na ito. Ang lipunan nito ang isa sa mga pinakakapansin-pansin ay kung paano ginagamot ang mga kababaihan ay iginagalang sila o ginamit lamang upang matugunan ang mga makamundong pagnanasa at magsagawa ng mga paganong ritual na taliwas sa maaring ipagpalagay ng marami na ang ilang kababaihan sa Jericho ay may hawak na kapangyarihan at impluensya, lalo na ang mga konektado sa maharlika o komersyo, ngunit para sa karamihan ng mga karaniwang kababaihan, ang katotohanan ay malayong naiiba sa marami ang tinatrato na parang mga kalakal na ipinagpalit sa mga ritual ng pagano o relihiyosong mga Diyos na nakatalaga sa arranged marriages o relihiyosong Diyos, pinagsamantalahan para sa mga layuning pampulitika at espiritual, at karamihan sa mga babaeng ito ay walang kontrol sa kanilang sariling buhay, ngunit mayroong isang bagay na mas nakakabahala na nakatago sa likod ng mga pader ng lungsod, ang pagsasagawa ng sagradong prostitusyon sa mga templong nakalaan sa mga Diyos, tulad ng Baal at Ashtot na mga ritual ay isinagawa kung saan ang mga kababaihan ay pinilit na makipagtalik sa mga pari o mga dayuhan, lahat sa ngalan ng diumanoy mga pagpapala ng lupain na ito ay pinaniniwalaan na ang banal na pagpapala nito nakasalalay sa pagkamayabong ng tao at ang mga gawaing ito ay hindi itinuturing na kasalanan kundi bilang mga paraan upang mapalugdan ang mga Diyos na tinitiyak ang mabuting ani na proteksyon at kasaganaan. Ngunit Nakita ng Diyos ang lahat ng ito sa Levitico eighteen twenty-four na nakasulat. Huwag ninyong dungisan ang inyong sarili sa alinman sa mga paraang ito sapagkat ganito ang mga bansa na aking palalayasin bago kayo nadungisan ng kasalanan, kaya't ang lupain ay pinarumihan ko ang lupain nito at pinarurusahan ang lupain nito. Naniniwala ang mga naninirahan sa Jericho na ang mga kaugalian nito ay magdadala ng kaunlaran, ngunit sa katotohanan ay tinatakan nila ang pagkawasak nito sa gitna ng napakaraming pagkabulok na nagkaroon ng isang babae na nagngangalang Rahab. Hindi siya isang marangal na babae, hindi isang pare at hindi rin siya humawak ng anumang posisyon ng prestihiyo na kilala siya bilang isang patutot, at ang kanyang bahay ay madiskarteng itinayo sa mga pader ng lungsod. Isang lugar na madalas puntahan ng mga manlalakbay at mangangalakal ay tiyak na nakarinig siya ng maraming kwento tungkol sa Diyos ng Israel at naramdaman niyang may darating na pambihirang bagay nang dumating sa lungsod. Ang mga espiya na ipinadala ni Joshua sa lungsod, si Rahab ang nagtago sa kanila at tumulong sa kanila na makatakas, ngunit bakit? Dahil hindi tulad ng iba pang bahagi ng Jericho, hindi siya maniniwala sa mga tunay na pader ng lungsod ng Jericho. Sapat na upang ihinto ang banal na paghatol at humingi ng awa ang kanyang pananampalataya ay ginantimpalaan ang kanyang buhay at ang buhay ng kanyang pamilya ay naligtas sa araw ng pagkawasak. Ang kwento ni Rahab ay nagtuturo sa atin ng isang malalim na bagay kahit na sa gitna ng katiwalian, prostitusyon at idolatriya, hinahanap pa rin ng Diyos ang mga bumabaling ang kanilang puso sa Kanya. Maraming nagtatanong, ganyan ba talaga kaiba ang Jericho sa ibang mga sinaunang lungsod? Ang katotohanan ay maraming sinaunang sibilisasyon ang nagsagawa ng immoral na mga gawain ng Sodoma at Gomora, halimbawa ay nawasak dahil sa kanilang kasamaan at pagtanggi sa mga banal na prinsipyo. Ang Babylon ay naging kasumpa-sumpa dahil sa pagnanasa at pagsamba sa Diyos-Diyosan, ngunit ang Jericho ay may simbolikong bigat na ito, ang unang lungsod na nahaharap sa Israel. Sa pagpasok sa lupang pangako, ang pagbagsak nito ay hindi lamang isang tagumpay ng militar, kung saan ito ay isang palatandaan na ang kanyang mga tao sa mundo ay hindi maaaring magpahayag na ngayon ay ipinapahayag ng kanyang mga tao sa mundo. Hindi ba't parang katulad na tayo ay nabubuhay sa isang lipunan, kung saan ang lahat ay pinahihintulutan, kung saan ang pag-anod mula sa mga halaga ng Diyos ay nakikita bilang pag-unlad, ngunit dahan-dahan ay hindi natin muling itinatayo ang mga bagong pader ng mga pader ng kasalanan na balang araw ay babagsak sa harap ng Panginoon. Sa susunod na kabanata ay maabot natin ang pinakakahangahangang bahagi kung paano ang isang lungsod na itinuturing na hindi magagapi ay nawasak sa isang sandali lamang. Ang nangyari ay higit pa sa pananakop sa loob ay isang babala para sa lahat ng mga susunod na henerasyon na pinagkakatiwalaan ng mga tao na tila hindi nababasag.
Nadama nila na ligtas sila sa labas ng hukbo ng Israel sa pangunguna ni Joshua na pinalibutan ang lungsod, ngunit hindi tulad ng inaasahan, walang mga pambubugbog, walang mga tirador, walang mga palaso. Sila ay nagmartsa ng tahimik sa loob ng X na araw. Ang mga tao ng Diyos ay naglibot sa lungsod na sinusundan ng mga pare na humihip ng mga trumpeta. Sa mga kawal at mamamayan ng Jericho na tila nakakabaliwang nangyari, noong ikapitong araw at pagkatapos ay may kakaibang nangyari sa Joshua sixteen. Sa ikapitong araw ay bumangon sila sa pagbubukang liwayway at nagmartsa sa palibot ng lungsod. Pitong ulit sa parehong paraan sa araw na iyon lamang sila ay nagmartsa sa palibot ng lungsod ng pitong beses. Sa ikapitong beses sa paligid, kapag ang mga saserdote ay humihip ng trumpeta at iniutos ni Josue sa hukbo, sumigaw kayo dahil ibinigay na sa inyo ng Panginoon ang lungsod. Sa gayon, eksaktong sandali, habang ang mga tao ay sumisigaw ng malakas na sigaw ng pananampalataya, ang mga pader ng Jericho ay gumuho, isang lungsod na tila hindi masisira ay nahulog nang walang isang espada na tumatama sa mga depensa nito. Isa ito sa mga pinakanakakaintriga na mga kaganapan sa sinaunang kasaysayan. Maraming mga teorya ang sinubukang ipaliwanag kung ano ang nangyari. Ang lindol ay iminumungkahi ng ilang mga iskolar na ang isang lindol ay maaaring bumagsak sa mga pader pagkatapos ng lahat ng lindol, isang lindol lamang ng Jordan Valley. Naganap sa tiyak na sandali ng pagsigaw ng mga Israelita ng psikolohikal na diskarte. Ang iba ay naniniwala na ang tahimik na martsa ay nagdulot ng psikolohikal na takot sa mga tagapagtanggol ng Jericho na nagpapahina sa kanilang moral. Ngunit ang teoryang ito ay hindi ganap na nagpapaliwanag sa pisikal na pagbagsak ng mga pader na banal. Ang intervention para sa mga naniniwalang walang alinlangan na ang Diyos ang nagpabagsak sa mga pader na iyon ang kanyang kapangyarihan ay ipinakita sa isang malinaw at hindi maikakaila na si Jericho ay bumagsak, hindi sa pamamagitan ng lakas ng tao kundi sa pamamagitan ng pagsunod at pananampalataya. Ngayon ay itatanong ko sa iyo kung gaano karaming mga pader ang nakatayo sa iyong buhay, pader ng takot, pagdududa, kasalanan o mga sitwasyon na tila imposibleng madaig. Ang kwento ng Jericho ay nagtuturo sa atin ng isang makapangyarihang aral. Kapag ang Diyos ay nagbigay ng utos, kahit na ang pinakamalakas na mga muog ay gumuho. Salamat sa pagsunod. Dito sa paglalakbay naway pagpalain ng Diyos ang iyong buhay at makikita kita sa lalong madaling panahon.